Hi, guys.
Ay,
kami sa labas.
Nang?
Kape tayo. Slimming Cake Coffee.
Ano lulutuin?
Ano?
Hi, guys. Ewan ko kay kuya, ewan ko sa'yo.
Pero pag ganitong oras, pag ganitong ano, hapon na, ang problema ay ulam. Kaya tinatanong nila ako ng ulam kasi hindi ako kumakain ng baboy, may isda ako. Sila, anong ulam nyo? Anong gusto nyo ulam? Hoy! Han!
Oh, Pero ka tinatanong ko eh.
Anong ulam?
Ano nga?
Magpa-fried chicken ka na lang.
Manok daw.
Manok? Ano manok pa doon? Manok ka?
Sige, sige na lang.
Diba? May ulam na. Agad-agad. Manok na naman. Kasi guys, hindi na ako nakain ng baboy. Diba, guys?
Ano yan eh? Iglesia ni...
Ano? Ano?
Iglesia ni Ogie.
Putang ina mo. <laughs> Hindi na ako nakain ng baboy. Hindi ako kumakain ng baboy. Hindi ko alam kung bakit. Siguro, naramdaman ko lang to. Di ba sunod-sunod, puro baboy, sunod-sunod, puro baboy, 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 Parang nalalasahan ko na siya, parang lasang dugo.
Di bakit ngayon sunod-sunod tayo puro manok?
Ganun. Basta ayaw ng sikmura ko, bumabaliktad na siya. Diba? Ano ako, iwas ako high blood. <laughs> Wala akong magiging sakit dahil hindi na ako kumakain ng baboy. Oh. Manok. Manok na lang, isda, gulay. Wala nang, matakot na ako nito pag manok na kumain sa akin. Takot na ako nito kung pati manok. Di ba, Grace? <laughs> Busy siya, may kaanuhan siya eh. May inaantay yan. <laughs> Nanonood ng TikTok. I-follow niyo po si Granny. Granny Vlog.
Granny, Sisi Granny.
Sisi Granny Vlogs. Follow niyo po siya, guys.
Granny Sisi Vlogs po.
Sa Facebook.
Payakap naman po ako, guys.
Yakapin mo sila. Yakapin mo siya at yayakapin rin niya kayo. Char.
<laughs> Nagbabakhag po ako, guys.
Nagbabakhag siya, nagbabakhag. <laughs> Ganun pala yun, uso pala yun. Oh. Shout out kay ano, kay Sisi Granny Vlogs. Yakapin niyo po sila. Ako naman ay Ate Connie Vlogs. Saray sabay ganun. <laughs> Nag-iisip kami kung anong ulam, may manok na naman. Andam na la kamo hini nga magkalupad kami kay puro na la kamanukan. Ano, Grace? Di na kami mamamasahe kay may mga pakpak na. Kulang na lang sa amin pakpak at balahibo.
Kakalupad na kami.
Kakalupad na kami hini. Hindi na kayo mamamasahe papunta sa Samar. Kakalupad na la. Puro na kamanukan, puro na kamanukan o amsura.
Kape. Ito lang bisyo ko, eh, kape-kape. Kape-kape kayo dyan. So, ayun lang guys. Update ko for now. Magandang ano,
Ano si ano?
hapon. Bye-bye! Salamat sa iyong panonood.